Abay dapat nga daw alisin ng mga ganitong klaseng referees matapos nga ng ginawa kay Anthony Edwards. Pero bago yan mga idol, ay pag-usapan muna nga natin ang medyo funny moment na itong ang Jazz rookie na si Isaiah Collier. Well, sa laban nga nila mga idol here in the fourth quarter ay gusto sana mag-hero ball na itong rookie nila ni Isaiah Collier mga idol at hindi nga binigay kay Collin Sexton ang bola at gustong itira ang game winner. Kaso nang dahil nga sa argumento nilang ito mga idol ay na eight second violation tuloy itong si Isaiah Collier. Turnover patuloy ang nangyari. Kaya naman pagdating sa bench ay nagtalo nga itong dalawang gwardiya ng Utah Jazz. Pinapagalitan siguro ni Collin Sexton itong kanilang rookie matapos nga maging bakaw on the last play. Pero ang kinagandahan naman na ito ay napunta ang labang ito sa overtime. And then nang mabigyan nga na naman ng pagkakataon itong si Isaiah Collier na magkaroon ng hero ball moment, itira ang game winner, abay hindi niya na nga ito pinalampas. At binroken play niya nga ito mga idol ang play ng Utah Jazz at sinarili ang bola. And actually nagresulta na nga ito ng maganda. Na-shoot niya ang game winning shot pampalamang sa team ng Utah Jazz at panalo nga sila this game. Nakabawi nga siya matapos ng kanyang hindi magandang ginawa sa fourth quarter ng laban nila. Na-redeem nga daw ni Collier ang kanyang sarili. At ngayon ay puntahan na nga natin ito nga ang dapat na alisin na referee sa N B A matapos ang ginawa kay Edwards. Well, yan ang pagsasabi ng maraming fans matapos nga nilang makita itong ginawa ng referee kay Ant-Man. Well, after kasi ng lob pass dito at lob down neto ni Rudy Gobert, ay ito nga si Anthony Edwards ay napatayo sa kanilang bench at nag-flex. At syempre pag-flex niyan mga idol, pang-hype dito sa kanilang sentro na si Rudy Gobert. Pero ang referee na nakadikit dito nga sa bench neto ng Minnesota Timberwolves, abay ayaw nga ang nakita niya at binigyan nga sila ng technical foul for celebrating itong ang dunk ng kanilang sentro. And definitely that is not a great move para nga dito sa referee. At sang-ayon nga ang maraming N B A fans na hindi daw dapat binigyan ng technical foul itong mga Wolves player for celebrating the dunk of their teammate. Soft call nga daw ito. At matapos tuloy niyan mga idol, itong hindi magandang pagbibigay ng technical foul ay nag-init ang ulo ni Ant-Man. At talagang binigyan niya nga ang referee ng hindi magandang kamay. At yan nga mga idol ang nagresulta ng malaking fine kay Ant-Man. Ang pinataw sa kanya ng N B A mga idol ay fifty K U S dollars na fine for flipping up the referee. At yan mga idol ay halos tatlong milyon, three million pesos ang binigay na fine ng N B A. Nang dahil nga sa ginawa ni Ant-Man dito sa referee, nang dahil ang referee ay binigyan nga sila ng soft technical foul at hindi nga rin daw dapat palampasin ng N B A itong ginawa ng referee. Kung bibigyan nila ng fine itong ang si Ant-Man, abay dapat din daw itong referee na ito na hindi nga magandang ginawa na pagbibigay ng technical foul para lamang sa pagse-celebrate ng Wolves players. At kung hindi naman daw bibigyan kasi ng technical foul ng referee itong ang si Edwards ay hindi naman daw mapoprovoke itong si Ant-Man para gawin yung kanyang ginawa.
Anyways mga idol, ano bang masasabi at opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.